Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ang tatlong bagay. Ang una po rito ay ang pagpapakalat nga po nila na si Maine Mendoza ay ganap nga pong buntis. <laughs> Okay? Ganap na raw pong buntis sa unang anak nila nitong si Panot. At ang ikalawa naman po, kung sino nga ba ang nangunguna dito po sa mga bali-balitang ito. Walang iba kundi si Lucy Fermin. Ayoko na po siyang pangalanan pero kilala niyo naman po kung sino si Lucy Fermin. Okay? At bukod nga riyan, atin din pong pag-uusapan nang tanungin nga po si Aldenrichards dito po sa kanilang tour, ano, kasama po si Julia Montes, kung aware ba siya sa mga kaganapan kay Maine Mendoza, lalong-lalo na po ang maingay na maingay ngayon na pinag-uusapan na pagbubuntis nga po nito. Yan ho yung mga pinag-uusapan ngayon sa social media na pilit po nilang iniiwasan na mapag-usapan dahil nga naman, eh, alam niyo naman, magkakaubusan na naman po ng dahilan para lang po maiwasan nila yung mga ganyang usapin. Pero hindi natin yan iiwasan, ano, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden. Araw-araw po nating pag-uusapan ang mga bagay na yan. Sabi ko naman sa inyo, eh, di ba? Basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, hindi hindi po natin palalagpasin yan. At bago nga tayo magpatuloy pa, hayaan nyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy pong pag-support at pagmamahal kina Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. Lagi ninyong tatandaan, nakaisa nyo po ang buong Pinas Showbiz News ngayon sa pag-support at pagmamahal kina Maine at kay Alden. At kung nood ka nga nanood ng mga video updates natin pero hindi ka naman nakasubscribe, naku, ano pa hinihintay mo? I-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan sa kanilang dalawa. Okay? At kung marami ka pang kilala mga AlDub fans dyan, ano, na hindi pa nakasubscribe sa atin, sabihan nyo na po sila. Sabihan nyo na po sila na mag-subscribe at magsama-sama po tayo sa channel na ito. Nang sa gayon, eh, kapag tayo dumepensa, eh, solid na solid ang pagdepensa natin, ano? At narito nga mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin. Kani-kanina lang, unahin natin na naging komento nitong si Miss Edgy Marcelo. Ang sabi niya rito, "Hi Mr. Pinas and thanks for the updates sa AlDub fans, ano? We really appreciate these gestures since 2015 to present. Kayo lang ni Mr. Destiny, ano, MG Vlogs, AlDub Media, and ang very matatag, ano? Our main mainers can't manage na itayo Walang K na itaas si Maine. Like before, ano? Nawawala ang mga advertisers who wanted to get her like Palmolive, Shopee, what is left? Zonrox na lang, ano? User is pulling her down as the start of the dangerous of her dangerous karma since July 2023. My point of view only, ano? Don't expect na babalik ang kinang ni Maine now na she is with user, ano? Dapat basagin ni Maine yan. Like the film of Panot, ano, yabang ni Sylvia with why all of a sudden first day then last day agad-agad, ano, sa Switzerland. Wala silang say, ano, lahat sila, even Enchong Dee, ano, is quiet. Thanks, give my regards to Lola Granny. Hope for your good health always. Thank you so much po, Miss Edgy Marcelo. And I agree with you, no? I agree with you. Hanggat na nadadawit po ang pangalan ng isang Maine Mendoza dito po kay Panot, eh don't expect na talagang babalik at babalik, ano, yung mga endorsements na nawala po kay Maine Mendoza, mga projects na nawala po sa kanya. Yun po yung reality doon. At para naman po sa ikalawa, ito naman po mula kay Miss Doris Latupan. Sabi niya rito, kahit pagsamahin pa ang mga main one-sided fans at kampo ni Panot, ano, di nila kayang bangunin, ano, ang career ni Menggay. Even Panot, ano naman ang maibubuga ng isang taong oportunista, aka user ng taon, ano? We know how he won in politics. It's all because of baby girl. ADN lang ang may kakayanan na gawin niya, ano, mabuo lang sana sila ulit ng hobby niya, 'di ba? Kundi magbo-boom ang career niya at bumalik ulit sa iba pang babalik din ulit ang mga endorsements niya. At hello, ano, mga alagad ni user, feeling nyo sikat ang poon ninyo? Tama ka, Mr. Pinas. Diyan welcome sa GMA. Ang star ng network ay si Asia's Multimedia Star. Over na ang isang taong nagka-movie nga, no, first day, last day <laughs> lang na na-show. Ano yan, ano? Nagpapatawa lang sila. Mga mema, mema talaga sila. Ang taas na naman, ano, ng mga pangarap. Anyways, walang mangyayari sa mga paninira nila kay Tisoy. Inggit lang sila sa legit na hobby ni Menggay. Thanks, Mr. Pinas. God bless you. And God bless you rin po, Miss Doris Latupan. At dun po sa mga sinabi nyo, lalong-lalo na po, ano, yung sa sinabi nyo na kapag si Maine at saka si Alden ay muling magsama, no, eh talagang magbo-boom at magbo-boom ang kanilang karera. Well, sa nakikita natin, dahil magkaiba nga po sila, no? Magkaiba sila ng network sa ngayon, eh medyo malayo po sa katotohanan talaga na mapagsama sila. Pero kidding aside, ano, kung sa oras po na Ibalik at balik silang dalawa. Eh, talagang, talagang magkakatotoo po yung inyong sinasabi. Napakadali pong mag-boom niyan, lalo na pag mga AlDub fans lang nagtrabaho. 'Di ba? Pag tayo na yung nagtrabaho. Pero ngayon, we tend to respect ano, the decision of Maine Mendoza at Aldenrichards na magstay muna sa showbiz, 'di ba? At do their business. At para naman po sa ikatlo natin komento, ito naman po yung mula kay Miss Norberta Whitby. Sabi niya rito, Mr. Pinas, maiba lang ako. Nakita mo ba sa picture sa YouTube ano, na silang tatlo, no? Gloria Arroyo, former President Duterte, and guess who? Who the next, ano? Tito Sotto. Tatakbo ulit pagka senador. Ha ha ha. Sabi ko na nga ba, nagpapabango na. Kunyari, magkakagalit ang tape, GMA, TVJ, EAT, TV5 at maraming kuno ano, kampi sa kanila. Well, ang election ng senator ano, ay 2025 na at malapit na yan. Madali lang ang takbo ng araw. And agree ako dun sa sinabi niya. Sa napansin ninyo, Miss Norberta Whitby, ano? Ginagamit na lang Eat Bulaga para mapaingay, para po sa napakarami pa nilang mga hidden agenda. And one of the hidden agendas that they have is to run in politics, to run in our Senate. Ano? Siyempre, wala naman na pong ibang ikabubuhay pa yung mga yan. Alam po nila kung gano'n nakahina ang EAT. Alam nila na wala na sa kanilang Eat Bulaga. Kahit na nag-file pa sila ng kaso, the Eat Bulaga, the name of the Eat Bulaga ay hindi po maibabalik sa kanila. 'Di ba? Kaya nga, tulad ni Panot, sigurista yung mga yan. Kinakailangan nilang pumwesto sa ating gobyerno. Nang sa gayon, eh, dire-diretsong sahod at makagawa ng mga, alam nyo na, kung ano man ang dapat gawin. Okay? Ngayon, pag-usapan natin yung mga dapat nating pag-usapan. Unahin muna natin itong pinakakalat nila. Pinakakalat nila na si Maine Mendoza ay ganap na nga pong buntis, nananaba, inaantok, at kung ano-ano pang mga senyales na pwede nilang idikit kay Maine Mendoza para lang po ipagpilitan na si Maine ay buntis na para po sa unang anak nila nitong si Panot. Okay? At bukod nga riyan, ano? Bukod nga riyan, ito nga pong isang Maine Mendoza, no? Eh, talagang, alam niyo yun, kung meron tayong dapat itinda na paninda, eh talagang sobra nilang ibinebenta at ibinebenta. 'Di ba? Ibinebenta at ibinebenta nila dahil nga naman, ano, alam niyo na, lumalamlam, ano, gustuin man natin o hindi, yun ang nangyayari dahil nga hindi nagugustuhan ng mga tao ang nakikita nila kay Menggay. Hindi nila nagugustuhan ang mga balitang lumalabas kay Menggay. Alam naman po natin yan simula pa lang, hindi tayo nagkulang sa mga paalala. Pero syempre, bilang mga fans ni Maine at saka ni Alden, ano, nandito pa rin tayo to support them. Hindi naman natin nahayaan na ganun at ganun ang mangyari. Pero ito mga fans kuno ni Maine Mendoza, no, yung mga toxic Mainers at mga toxic Armaine fans, ano, walang ginawa kundi Ibaba siya ng ibaba. Okay? Ngayon, ginagawa nila itong excuse. Kaya raw kukonti na lang ang proyekto dahil si Maine na raw po ang tumatanggi. Tinatanggihan na raw po ni Maine ito, pero napakalinaw sa interview ng isang Maine Mendoza na siya ay mag-i-stay sa showbiz, na siya ay magtatrabaho pa rin. Okay? Pero hindi na po ito nangyayari dahil ang sinasabi ng kanyang mga fans, lalo na ng mga toxic mainers at mga Armin fans, tumatanggi na si Menggay para nga naman daw makapaghanda na sa kanyang pagbubuntis. At ang ikalawa, sino nga ba ang mga taong nagpapakalat nito? Ito po'y pinangungunahan ni Lucy Fermin. Kilala nyo na naman at alam nyo naman kung paano magtrabaho ang isang Lucy Fermin. Ano? Siya po ay napakaraming connection pagdating po sa mga dyaryo, pagdating po sa kung ano-ano pang mga social media platforms, ano? Na alam nyo naman pong dikit na dikit din naman kay Panot. Okay? Si Lucy Fermin po ang <laughs> kauna-unahan pong nagpapakalat ng mga ganyang info na si Maine Mendoza ay buntis na, no? At natanong nga po si Aldenrichards kung aware po siya sa mga nangyayari, no, dito po kay Maine Mendoza. Ang sagot nga po niya rito, opo, no? At napakaikli lang ang sagot niya, kundi opo, yun lang. <laughs> You know? At ito nga po ay inire-relate pa nila sa mga matang nakita na naman nila kay Aldenrichards, ano, na medyo mugto, no? At alam naman po natin yun eh. Walang mangyayari kung magmumukmuk lang, walang mangyayari kung mag-iiyak lang, di ba? Muli, ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.